Ano ang patunay na mayroong Diyos? Ang video na ito ay para sa mga atheist o agnostic o sa mga taong mas naniniwala sa science kaysa sa salita ng Diyos. Kaya sa video na ito ay susuriin nating maigi ang tinuturo ng science patungkol sa creation ng universe versus sa salita ng Diyos. Disclaimer lamang po, hindi ko po kayo pinipilit na maniwala sa mga susunod kong ilalahad. Pero ito po ay isa sa aking patotoo kung paano ako naging Kristiyano mula sa pagiging atheist ng more than thirty years. Ayon sa science, ang universe raw ay ever-expanding o walang katapusan sa paglawak araw-araw. At ang ating solar system raw ay umiikot sa Milky Way galaxy sa bilis na five hundred thousand miles per hour. Ngunit ayon sa Biblia, ang langit at ang lupa at ang lahat ng bagay na naroroon ay natapos na sa unang anim na araw pa lamang ng paglikha. Kaya imposibleng patuloy pa rin sa pag-expand ang universe. Ang sabi rin ng science, nagre-revolve raw ang Earth sa Sun sa bilis na sixty-six thousand six hundred miles per hour habang nag-rotate din ito sa sarili nitong axis sa bilis na one thousand miles per hour. Ngunit kung totoo ito, bakit wala man lang tayong nararamdamang paggalaw? Hindi ba tayo ay may sense of proprioception? Kaya kahit konting paggalaw nga lang ng lupa ay ramdam na natin kahit tulog pa tayo. O kapag tayo ay nasa loob ng sasakyan ay ramdam natin na umaandar ito. Ang isang tipikal na roller coaster ay may bilis na one hundred to one hundred fifty miles per hour. Sa ganong bilis pa nga lang, ang ilan sa atin ay nahihilo na. Paano pa kaya kung ang mundong kinatatayuan natin ay umiikot ng sixty-six thousand six hundred miles per hour plus another one thousand miles per hour? At kung talagang umiikot ang mundo, bakit nakakalanding pa rin ang mga eroplano ng eksakto sa runway? At bakit kapag tumalon ka, ay babagsak ka pa rin sa mismong lugar na pinagtatalunan mo? Ang sagot ay nasa Biblia. At nang mabasa ko po ito, ako ay nalinawan. Sa Joshua chapter ten, verse twelve to thirteen, ang sabi dito, tumigil ang araw at hindi gumalaw ang buwan hanggang sa matalo ng mga Israelita ang kanilang mga kaaway, at ito ay nangyari dahil sa panalangin ni Joshua sa Panginoon. Literal po itong nangyari at hindi isang metaphor lamang. Kaya kung totoong ang mundo ang siyang umiikot sa araw, bakit ang araw at ang buwan ang pinahinto ng Diyos? At hindi ba't ang Earth ay nilikha noong unang araw pa lamang? At ang sun, moon, and stars ay nilikha lamang noong ikaapat na araw? Kung gayon, saan umiikot ang Earth noon para magkaroon ng araw at gabi? Ito pa po ang mga berso sa Biblia na nagsasabing ang araw ang siyang umiikot sa mundo. Ang pag-ikot ng araw sa mundo ang dahilan ng mga seasons. Mainit sa lugar kung saan malapit ang araw at malamig naman sa mga lugar na malayo ito.
Ang kaya lang paliwanagin ng araw ay ang kalahating bahagi ng mundo, kaya sa kabilang bahagi ay gabi. At sa pag-ikot ng araw at ng buwan sa mundo, eventually ay magtatagpo sila at dito nagkakaroon ng solar eclipse. Pansinin mo din, tuwing lunar eclipse, ang pagdilim ng buwan ay nangyayari muna from upper left to lower right. Pagkatapos ay magkukulay pula ito at muling magliliwanag from lower left to upper right. Ibig sabihin, ang mundo ay gumalaw muna sa ganitong direksyon, pagkatapos ay sa kabilang direksyon naman? Kaya imposibleng ang anino ng mundo ang dahilan ng lunar eclipse. Dahil tuwing Selenelion, nangyayari ang lunar eclipse kahit parehas na makikita sa langit ang buwan at ang araw. Ang lunar eclipse po ay hindi talaga isang eclipse, kundi blood moon. At ito ay isang senyales mula sa Diyos. Dahil ganito rin ang makikita natin bago magbalik ang ating Panginoong Hesus. At ito naman po ang mga bersong nagsasabing ang Earth ay hindi gumagalaw. Ganito rin po ang paniniwala ng mga sinaunang Israelita. Ang Earth ay nakafix sa mga pundasyon. Ang araw at buwan ay magsinglaki lamang at sila ang umiikot sa mundo, kasama ang mga bituin. At sila ay nasa loob ng firmament o harang na naghihiwalay sa tubig na nasa itaas at sa tubig na nasa ibaba. Ibig sabihin, may mga tubig sa ibabaw ng kalangitan at dito nanggagaling ang napakaraming tubig na nagpabaha sa buong daigdig noong panahon ni Noah. At dahil hindi naman ito itinuturo sa school, marami tuloy ang hindi naniniwala sa Noah's Flood at sa Biblia dahil ayon sa science, hindi raw sapat ang tubig sa Earth's atmospheric system para pabahain ang buong daigdig. Anyway, sa kailaliman naman ng lupa ay naroon ang Sheol o Hades na daigdig ng mga patay. At direktang nasa ibabaw naman ng mundo ang trono ng Diyos. Bilang patunay, ganito po inilarawan ni Propeta Ezekiel ang nakita niyang kaluwalhatian ng Diyos sa kanyang trono. Noong unang ikalimang araw ng ikaapat na buwan ng ikatatlumpung taon, nabuksan ang langit at nakita ni Ezekiel ang four living creatures. Sa ulunan ng four living creatures, naroon ang firmament na tila kristal. At sa ibabaw ng firmament, naroon ang tila tronong yari sa safiro at doon ay may nakaupong tila isang tao. Mula sa baywang niya pataas, ay may nagniningning na tila makinis na tanso. Sa ibaba naman ay may nakapalibot na apoy na nakakasilaw na ang kulay ay parang bahaghari. Iba ang circle sa sphere. Ang sphere ay kagaya ng isang bola, pero ang circle ay ganito. At nasa ibabaw ng firmament ang trono ng Diyos. Kaya nga ikinumpara ng Diyos ang earth sa isang footstool dahil tayo ay nasa paanan ng Diyos. Kaya hindi po totoong nasa malayong galaxy ang Diyos dahil mula pa noon ay nariyan lang siya sa itaas natin at binabantayan tayo at iniingatan araw man o gabi. At sa huling araw ay mabubuksan ang firmament gaya ng isang scroll at makikita nating lahat ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus kahit nasaang panig man tayo ng daigdig.
At dahil may firmament na kasing tigas ng cast metal mirror sa ibabaw ng Earth, ay walang makakapasok dito na alien at wala ring taong makakalabas ng Earth.
Now, one thing I really want your generation to embrace is that the Earth is a closed system. We cannot leave the Earth. There's no place to go.
Ito pa po ang isang patunay na may mga tubig sa itaas ng firmament. Kapag tumatama ang rocket sa firmament, ay nagkakaroon ng rippling effect. Gaya ng nakikita natin kapag may batong tumama sa ibabaw ng tubig. Ito naman ang kuha sa itaas ng mga ulap kapag may thunderstorm. Nakuhanan nila ang mga lightning sprites o mga electric discharge na tumatama sa firmament. I-enhance po natin ang picture para mas makita nyo ang parteng ito ng firmament. Pansinin ang mga rocket launch. Imbis na dumiretso ito paitaas, ay laging patagilid ang lipad nito. Bakit? Dahil kapag padiretso na itong pinalipad, ay tatama lamang ito sa firmament at ayaw nila makita ito ng mga tao. Kaya palilikuin na lamang nila ang rocket at pababagsakin sa dagat. Kaya wala pong taong makakarating sa Mars o sa alingmang planeta. Lahat po ng ipinapakita nilang kuha di umano sa Mars ay C G I lamang o computer-generated images. In short, edited o fake. At sa larawang ito na inilabas nila na kuha raw di umano sa Mars, ay di nila napansin na mayroong daga. Ngunit maraming tao na ang nakakita nito kaya ito ay naging viral sa internet. Ito pa ang isang live footage nila ng spacecraft sa outer space di umano, nang biglang may lumitaw na daga. Paano naman mabubuhay ang daga sa outer space? Ang mga pinapakita nilang video ng mga astronaut ay hindi talaga sa outer space, kundi sa isang malaking swimming pool at pinalitan nila ng background. Kaya nga maraming beses na rin nakuhanan sa kamera ang mga water bubbles na lumalabas sa spacesuit ng mga astronaut. Ang mga pinapakita naman nilang video sa I S S o sa International Space Station kuno ay sa studio lang ginawa at pinalitan lang din ng background. At para magmukhang sila ay nasa zero gravity, kinabitan nila ng harness ang mga astronaut at nilagyan ng hairspray ang buhok ng mga babae. Ngunit hindi nila maloloko ang lahat ng tao dahil kitang-kita ang mga faulty editing nila. Dahil kung zero gravity talaga doon, bakit nahulog ang hawak ng astronaut na ito? Ang sabi rin sa science, ang buwan daw ay isang solid object na kumukuha ng liwanag sa araw. Ngunit ayon sa Biblia, ang araw, buwan, at mga bituin ay mga luminaries o ilaw sa kalangitan upang mabukod ang araw sa gabi at maging batayan sa bilang ng mga araw, taon at kapistahan. Kaya ang buwan ay may sarili pong ilaw at ang phases nito ay nakadepende sa pagkakailaw nito. Minsan ay partial, minsan ay buo, minsan naman ay wala. At ito ang tinatawag na new moon na siyang basehan ng lunar calendar kung alin ang first day of the month.
Ang full moon naman ang basehan kung kailan ang simula ng mga seasons ng summer, autumn, winter at spring dahil kada season ay may eksaktong tatlong full moon lamang. Nakakita ka na ba ng buwan kapag umaga? Napansin mo ba na tila translucent ito o nakikita mo ang langit sa likod niya? At sa gabi naman, napansin mo ba na may mga pagkakataong makikita mo ang mga bituin sa likod ng buwan? Ito ay dahil ang buwan ay gawa sa plasma, isang fourth state of matter. Hindi po siya solid, liquid o gas.
The moon is not a piece of rock, but it is a plasma, a plasma phenomenon, cosmic plasma.
At dahil hindi siya solid, walang taong makakatapak dito. Lahat po ng moon landings na ipinapakita nila sa atin ay fake.
But I can't get up.
The astronaut waits until a mysterious force helps him up.
There we go.
Dahil kung talagang vacuum ang space at walang hangin doon, ay bakit hinangin ang flag na nilagay nila di umano sa buwan? At kung walang hangin sa space, ibig sabihin hindi magkakaroon ng combustion ang jet engine fuel at hindi mapopropel ang rocket sa space. At sa mga larawang kuha nila di umano sa buwan, bakit walang mga bituin? At bakit maliit lang ang Earth kung di hamak na mas malaki ang Earth kaysa sa buwan? Pag chinek mo rin sa Photoshop ang larawang ito na inilabas nila at tinaasan mo ang exposure, ay makikita mo na may square na linya sa paligid ng Earth. Ibig sabihin, ang parteng ito ay wala talaga sa original na picture, kundi ipinatong lamang. Alam niyo bang maraming beses na nilang in-expose sa mga pelikula o T V shows na peke lang ang moon landings? Dahil harap-harapan nila tayong tinutuya at kahit sino mang astronaut ang hamunin mong sumumpa ng nakapatong ang kamay sa Biblia na totoong nakarating sila sa buwan, ay hindi ito kayang gawin. Bakit kaya?
You're the one who said you walked on the moon when you didn't. Calling the kettle black, if I ever thought of it. Saying I misrepresented myself.
Will you get away from me?
You're a coward and a liar and a thief.
Panoorin ang unang press conference ng tatlong astronaut na di umano ay unang nakatapak sa buwan. Bakit kaya ganito ang kanilang mga itsura? Imbis na masaya ay mukha silang malulungkot at para bang hindi nila alam ang isasagot.
When you looked up at the sky, could you actually see the stars and the solar corona in spite of the glare?
We were never able to see stars from the lunar surface or on the daylight side of the moon by eye without looking through the optics. Uh, I don't recall during the period of time that we were photographing the solar corona what, what stars we could see.
I don't remember seeing any. I don't remember seeing any. I don't remember seeing any.
Sa tatlong ito, si Buzz Aldrin na lamang ang natitirang buhay. At nang tinanong siya ng isang bata kung bakit hindi na sila bumalik sa buwan, ay ganito ang kanyang sagot.
Why has nobody been to the moon in such a long time?
<laughs>
That's not uh, an eight-year-old's question. That's my question. I want to know, but I think I know. Because we didn't go there, and, and that's the way it happened.
Ibig sabihin, inaamin na rin niyang hindi naman talaga sila nakarating sa buwan, kaya hindi rin sila makakabalik. Mga kapatid, ang NASA po at ang lahat ng space agencies ay hawak ng mga Illuminati. Kaya wag na po kayong magtaka kung bakit solar system ang tinuturo nila sa atin, kung saan ang araw ang nasa gitna ng universe. Dahil noon pa man ay sumasamba na sila sa araw at sa mga personification nito, gaya nila Nimrod, Ra, Helios, Apollo, Mithras at iba pa. At napansin niyo bang ang pangalan na ibinigay nila sa mga planeta ay hango mula sa pangalan ng kanilang mga Diyos-Diyosang sina Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, at Neptune. Ayon sa Biblia, ang mga planetang ito ay mga wandering stars lamang at hindi talaga planeta gaya ng Earth. At ganito ang kanilang itsura sa kalangitan kung gagamit ka ng zoom camera. At ganito naman po ang itsura ng mga bituin. Tila ba sila ay nasa tubig. At kung kukuha ka ng long exposure shot ng mga bituin, makikita mong sila ay umiikot sa mundo, maliban sa North Star o Polaris na nakafix lamang. Ang mga bituin po ay nakaset sa loob ng firmament at may eksaktong placement dito, kaya nga po nakikita natin lagi ang same constellations sa kalangitan. Ibig sabihin, kapag may nakikita tayong shooting star o meteor shower, hindi ito nanggagaling sa labas ng firmament. Pansinin, ang direksyon ng mga falling stars minsan ay paitaas, minsan ay pababa, minsan naman ay may patagilid. Ibig sabihin, ang mga bituing ito ay gaya rin ng mga planetang alam natin, mga wandering stars na hindi nakaset sa firmament, kaya malaya silang gumalaw sa kahit anumang direksyon. At gaya ng buwan na tanda for days and months, ang mga bituin o shooting stars naman ay mga tanda din for years. Bilang halimbawa, ang Halley's Comet ay nakikita lamang sa kalangitan every seventy-six years, kaya kahit wala pang NASA noon, kaya nang mapredict ng ancient civilizations ang paglitaw ng comets maging ng mga eclipses gamit ang Saros Cycle. Sa method na ito, nalalaman nila kung kailan ulit magkakaroon ng eclipse dahil ang lunar at solar eclipse ay parehas na nagre-recur ng approximately six thousand five hundred eighty-five point three days or eighteen years, eleven days, and eight hours after ng last recorded date and time ng eclipse. Kung totoong two hundred thirty-eight thousand miles ang buwan mula sa Earth, ay bakit kaya itong i-zoom ng napakalinaw gamit ang D S L R camera? Gayon din, ang araw, kung totoong ninety-three million miles ito mula sa Earth, ay bakit nakikita natin itong nasa likod lamang ng mga ulap? Ang araw ay nagmumukha lamang na sumisikat at lumulubog dahil sa ating perspective. Ibig sabihin, kapag papalayo sa atin ang isang bagay, ay lumiliit ito ng lumiliit hanggang sa hindi na natin ito makita. Ganito rin po ang mga barko sa dagat. Hindi po sila nawawala sa ating paningin dahil sa kurba di umano ng mundo. Nawawala sila dahil sa limitasyon ng ating paningin. Ngunit kung gagamit ka ng zoom camera, ay makikita mong sila ay naroon pa rin. Ang tubig naman po kailanman ay level o patag kahit ano paman ang shape ng lagayan nito. Kaya imposible na kumurba ito sa isang globo. Hindi po globe ang Earth. At kahit nasa pinakamataas ka pang bundok o maging sa loob ng eroplano, ay wala kang makikitang kurba sa mundo.
I was reading a lot of stuff on the flat Earth.
Okay, yeah, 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 yeah. True, true.
It's true?
Yep.
Okay, all right, cool. Hey, God bless, brother.
All right.
Did you notice any curvature while we were up there?
Curvature, no.
No, there's no, curvature?
No, It's just all flat.
Kapag nagpalipad ka naman ng isang high-altitude balloon na may nakakabit na normal camera lens, ay ganito ang makikita mo sa itaas. Flat at walang kurba ang mundo. Ngunit kung gagamit ka ng camera na may wide-angle lens gaya ng GoPro, ay makakakita ka talaga ng kurba dahil sa fisheye effect. Ang mga satellite ay hanggang dito lang, sa low Earth orbit, at nakakarating sila dito sa pamamagitan lang din ng high-altitude balloon. Eventually, puputok ang lobo at babagsak ito at magpapalipad lang sila ulit ng panibagong satellite. Naaalala mo ba noong tinukso ni Satanas ang ating Panginoong Hesus? Dinala niya siya sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng mundo. Naisip mo ba na imposible itong mangyari sa isang globo? Noong nineteen thirty-one, si August Piccard ng Germany ay nakarating sa ten miles above Earth gamit ang isang hydrogen balloon na kinabit niya sa isang aluminum capsule na pwedeng niyang sakyan. At ganito ang kanyang eksaktong sinabi tungkol sa nakita niyang itsura ng Earth. It seemed a flat disc with upturned edge. Ibig sabihin, wala siyang nakitang anumang kurba sa Earth at nakita rin niya ang dulo nito na nakaangat. Ang dulo ng daigdig ay walang iba kundi ang Antarctica. Dahil ang Antarctica ay hindi talaga isang kontinente, kundi isang napakataas at napakalawak na ice wall na nakapaligid sa buong mundo. At ito ang dahilan kung bakit hindi natatapon ang tubig ng karagatan sa outer space. Kaya nga ikinumpara ng Diyos ang dulo ng mundo as clay to the seal that stand as a garment. Dahil kapag sinelyuhan mo ang isang bagay gamit ang clay, ay nakaangat ang buong paligid nito.
Kung gusto niyo pong makita ang pinakahangganan ng daigdig, pwede kayong mag-book ng tour to Antarctica kung may budget kayo. Ngunit guided tour lamang po ito, kaya't hanggang bungad lamang po. At kung makalusot man kayo, bago pa kayo makarating sa dulo, ay paniguradong maninigas na kayo sa lamig. At magkaka-frostbite sa lawak ng ice wall na ito. Ang lahat po ng picture ng Earth na pinapakita nila sa atin ay Photoshop lamang. In fact, inamin po ito ng isa nilang tauhan, si Robert Simon.
In two thousand two, Blue Marble two point oh, NASA's Rob Simon made this. Simon's job is...
It's primarily taking data and making pictures out of it.
That's what this is, a composite of data sets from several different instruments translated into a picture.
It is photoshopped, but it's it's has to be.
Kaya kung mapapansin nyo, kada maglalabas sila ng picture ng Earth, ay iba-iba ang laki at lokasyon ng mga kontinente. At alam nyo bang, harap-harapan nila tayong tinutuya dahil ipinakita na po nila sa atin ang totoong mapa ng mundo sa logo ng United Nations. Sa mapang ito, ang North Pole ang siyang nasa gitna ng mundo at ang South Pole naman ang nakapalibot sa buong mundo. Kaya kung akala natin ay nakapag-circumnavigate si Magellan sa mundo noong fifteen nineteen hanggang fifteen twenty-two, ang totoo ay naglakbay lamang siya from west to east at east to west. Nakabiyahe ka na ba sa ibang bansa sakay ng eroplano? Kung talagang globo ang mundo, dapat kada ilang minuto ay ina-adjust ng piloto ang eroplano pababa para sundan ang kurba di umano ng mundo. Pero hindi! At kung totoong globo ang mundo, ibig sabihin ang mga nakatira sa Southern Hemisphere, gaya ng Australia, ay nakabaligtad sa atin. Pero bakit wala silang maipakitang live satellite view na ganito? I-download nyo po ang official picture ng Earth sa NASA website. At i-rotate ito ng counterclockwise. Nakikita nyo ba itong mga puting ulap sa gilid? Susulatan ko po ng kulay pula para mabasa mo kung anong word ng intentionally na nilagay ng NASA dito. S E X. Sex! Hindi ba't harap-harapan na nila tayong niloloko? Gising kapatid, matagal na po nila tayong niloloko. At ano ang purpose ng panlolokong ito? Upang paniwalain ang mga tao na walang Diyos. At tayo ay nag-evolve lamang mula sa mga unggoy. At ang universe ay aksidente lamang na nabuo mula sa isang pagsabog. At sa lawak ng universe na ito, tayong mga tao ay insignificant lamang. Ganito po ang tinuturo nila sa atin sa school. Kaya ang ilan sa atin, kagaya ko, ay lumaking walang pagkakakilala sa Diyos at hindi alam ang purpose sa buhay. Kaya more than thirty years, ako po ay isang atheist. At ang akala ko noon, ang buhay ay tungkol lang sa pagsasaya, pagpapasarap, at mga pansariling luho o bisyo, nang hindi ko iniisip na mayroon palang consequence ang aking actions. At kung hindi ako ginising ng Diyos sa katotohanan, ay paniguradong patuloy pa rin ako sa makasalanang pamumuhay. At wala ako dito ngayon na nagsishare sa inyo ng gospel.
Mga kapatid, napakabuti po ng Diyos at nahabag siya sa isang katulad kong hindi naniniwala sa kanya noon. At ngayon ay napatunayan kong nilikha ako ng isang makapangyarihang Diyos nang may purpose sa buhay. At alam kong kayo din dahil maganda ang layunin niya para sa ating lahat. Kaya kung ikaw ay isang atheist, mag-isip kang mabuti dahil walang anumang bagay ang bigla na lamang susulpot kung walang gumawa nito. Ang lahat ng kanyang mga nilikha ang patunay na may Diyos. Kaya wala kang excuse. Hindi natin siya maaaring makita sapagkat makasalanan tayo. At tayo ay masusunog sa kanyang presensya. Ngunit kung hahanapin mo talaga siya, ay i-reveal niya ang kanyang sarili sa iyo. At mararamdaman mo kung gaano ka niya kamahal. Hindi mo dapat isisi sa Diyos ang mga nangyayaring trahedya sa mundo o ang pagkamatay ng mga tao, lalo na ng mga bata. Dahil in the first place, tayong mga tao ang dahilan nito. Simula pa noong nagkaroon ng kaalaman ng masama sina Eva at Adan, at dahil kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, lahat tayong mga tao ay mamamatay sa itinakdang oras ng Diyos. But death is not the end. Dahil meron pa ang afterlife. Hindi mo ba naisip na ang mga batang ito na namatay sa sakit ay natapos na ang paghihirap sa wakas? At masaya na ngayon sa kabilang buhay? Share ko lang, ako po ay ilang ulit nang sinubukang ipalaglag ng nanay ko. Ngunit ako ay nabuhay pa rin. Maraming beses na rin po akong nagkasakit o muntik ng madisgrasya. Ngunit sa lahat ng ito ay iniligtas pa rin ako ng Diyos. Ako rin po ay isang nurse. Ngunit hindi po niya niloob na ako'y makapag-abroad o makapagtrabaho sa ospital o maging professor sa college. At ngayon ay alam ko na kung bakit. Dahil iniingatan lamang po niya ako at inilalayo sa six six six. Everything is in place, ika nga, according to His plan. At ngayon ay naunawaan ko na ang lawak ng pag-ibig ng Diyos dahil inalay niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin. Kaya ganun na lamang kalaki ang bilib ko sa Biblia. Dahil noong nabasa ko ito ay nalaman ko ang sagot sa mga tanong sa aking isipan. At dahil dito ay nabago ang aking buhay. Ang Biblia ay ang ating basic instruction before leaving Earth. Hindi ba't kapag bumili tayo ng isang bagay gaya ng appliances, ay mayroon itong manual kung paano gamitin at kung paano iingatan para di masira? Ganoon din po ang Biblia. Ito ang manual natin o gabay sa tamang pamumuhay upang hindi tayo mapahamak. Hindi mo ba alam na ang science ay isa ring religion? Dahil ang science ay isa ring system of faith and worship. At ang mga taong naniniwala dito ay inilalagay ang faith sa mga scientist na tao lang din na nagkakamali. At ang wino-worship nila ay walang iba kundi ang kanilang mga sarili. Dahil ang akala nila ay matatalino na sila. Ngunit ang totoo, sila ay mga mangmang. Kaya kung ikaw ay mas maniniwala pa rin sa science kaysa sa salita ng Diyos, nasa sa iyo ang pagpapasya dahil binigyan ka rin ng Diyos ng kalayaang mamili at hindi ka niya kailanman pipilitin na sambahin mo siya. Pero pakatandaan mo, laging nasa huli ang pagsisisi.
Dahil kung napaniwala ng science ang lahat sa kasinungalingang ito, ay hindi nakapagtataka kung bakit maraming tao ngayon ang naniniwala dito. Kung interested po kayo sa topic about flat Earth, ay marami pong independent research and experiments online na pwede niyong i-check para sa mga detailed explanations patungkol sa mga natural phenomena. Maraming salamat sa panonood at God bless you!
Siri, is the Earth a ball?
A ball? Heavens no. How could you live on a ball? That doesn't seem possible. The Earth is clearly flat.